Hindi lang Eras Tour ang ganap niya ngayon. Global pop star Taylor Swift once again showed that she never goes out of style with the latest release of nineteen eighty-nine Taylor's Version, this being her fourth Taylor's Version album. But wait, ano nga ba ang Taylor's Version albums ni Mareng Taylor?
Mare, narinig mo na ba ang latest?
For old and new Swifties out there, balikan natin kung bakit niya ginagawa ito. Kilala niyo ba ang lalaking to? Siya lang naman ang dahilan kung bakit nagsisimula mag-re-record si Taylor. Siya si Scooter Braun, isang music executive na kilala sa Hollywood bilang manager sa mga sikat na artists tulad na lang nila Justin Bieber, The Kid Laroi at Psy. Naging controversial siya lalo noong binili niya ang Big Machine Records na hawak ang master recording si Taylor, at binenta niya rin ang label sa isang private equity for at least three hundred million dollars. Nangyari ito noong twenty nineteen nang walang pahintulot kay Taylor at nakuha ang recording sa kanyang six studio albums. Taylor Swift, Fearless, Speak Now, Red, nineteen eighty-nine, and Reputation. Kaya kung mapapansin nyo, hindi niya na kailangan ng Taylor's Version for Lover, Folklore, Evermore, at Midnights dahil siya na ang may-ari nito. Sa first six albums, pamilyar na ang iba dahil nagawa na ito ng Taylor's Version. Pero, ano nga bang bago dito? Bukod sa improved vocals at onting lyric changes, kasama sa re-recording albums ang mga From the Vault tracks, meaning ito yung songs na niligwak ni Taylor sa lineup at the time of the album's release. Kaya naman hindi mo masisisi ang reaksyon ng mga Swifties dahil tunay ngang kaabang-abang na sorpresa ang dala ni Mother. Sa lahat ng kasikatan at hiyawan dito man sa Pinas o ibang bansa, ang pagiging super relatable ng kanyang mga kanta ang simpleng rason kung bakit mahal na mahal ng mga tao si Taylor, mapa Gen Z or Millennial, Swiftie man o hindi. For now, ang debut at ang Reputation na lang ang hinihintay natin magawa ng Taylor's Version. Pero ngayong sa wakas na-release na ang Taylor's Version ng nineteen eighty-nine, anong favorite track mo dito? Chika mo sa comments.